Hi! Hello! Kumusta naman kayo guys? Sana okay kayo. Kami okay naman kami. Andito kami ngayon sa Pasay kasi kakain kami at kasama natin si Tita Cora. Ayan, na tagahawak ng phone. <laughs> So, ito yung mga biglaang ganap. Napadpad po kami dito ngayon sa Diwata Pares again. So, since nandito na rin naman kami, dito na kami kakain. And magpapares kami buong gabi hanggang mamaya, hanggang sa makauwi.
Mm.
Titikman namin lahat ng pares. So, ang chika, totoo ba na mahina na ang Diwata Pares kasi nga dahil sa maraming isyong mga naganap? So, tinignan namin dito, parang hindi na nga kasing lakas like before. Kasi dati hanggang dito sa labas yung pila.
Mm.
Pero ngayon, pila pa rin naman, pero sa loob. Sa loob naman.
Mm.
Hindi na siya hanggang dito sa kalsada like nung una ako nagpunta. Pero tignan natin sa loob kasi baka mamaya may iba palang linya sa loob pa na doon na pala pinapapila lahat.
Mm.
So, bawal na sa labas. Baka gano'n naman. So, sisilipin natin siya at nadaanan na rin namin yung bahay ni Diwata. So, gutom ka na ba? <laughs> Sige, let's go! Kain na tayo kasi first time na dito ko rin titikman to. So, tara!
Okay kayo? Tam taga City dre. Oo.
Medyo hindi na nga ganun kadami yung tao. Like before, na punong-puno talaga to hanggang labas. So, ito yung bahay ni Diwata. Ayan, katabi na lang pala siya. Ito na yung start ng line dito sa loob. So, hindi na siya ganun kahaba. Ayan na yun. And may mga seats na siya na hindi pa taken. Ayan. So, ibig sabihin, hindi kagaya before na agawan talaga. So, ito na yung ticket ko. Dalawang ticket. Okay. So, finally, madilim na.
Oo nga.
Finally, magagabi na.
Anong oras tayo dumating dito?
Ano, mga mag-aalas sais na rin naman.
Oo.
O, past six na ngayon. Kakainin na namin after ano, ng mga pinagdaanan namin challenge.
Pares.
Pawis na pawis kami. So, tikman na natin ito.
Ay, hindi. Fresh pa. Fresh pa nga tayo eh. <laughs> Diba? Di tayo nalalagkit.
So, sige, kumain na tayo, guys.
Tikman na natin. Kasama sila kuya. Ayan.
<laughs> Masarap ba?
Hello po kayo sa vlog. Taga, nakachikahan ko sila kanina.
Naku, okay lang.
Ano daw, from ano sila, from Batangas?
Nasaan sila?
Oo, from Batangas.
Ah, kami ito Mabini.
Mm.
Magkababayan pala, are.
Oo. Eh, nagkataon daw na meron silang training dito sa Manila, kaya dinayo nila. Uulit pa ba? Secret ko yung sagot ni Kuya. <laughs>
Maglagay tayo ng mga chili.
Ay, gusto ko tikman ng wala eh.
O sige, tikman mo nang wala. Same pa rin naman yung lasa niya. Ganun pa rin. Sa mga hindi nakapanood, ang honest review natin ay lasa po siyang lechon kawali na nilagyan ng sabaw. Pero crunchy naman siya. So, okay naman. For one hundred pesos, di ba? In fairness ha, mas ngayon ko nanamnam yung lasa talaga niya kasi nung last time na pumunta ako, ang daming tao, so parang hindi makapag-concentrate yung utak ko sa lasa talaga. Dahil ang dami nagaganap.
Malaki, malaki ang effect. Wala ko ipakita mo ka na ko aswang.
Na, <laughs> malaki ang effect na.
Malaki ang effect ng pagkain, especially ng lasa ng pagkain sa ambience.
Ah, talaga?
Oo, hindi, may barya ka ba?
Wala eh. Oo.
Wala akong barya. Mamaya na. Ha?
So, ngayon ko na talaga nalasahan ng ano yung sabaw niya. So, naghihintay na lang tayo ngayon ng chicken.
Mm-mm.
Chicken pala.
Alam mo paano mo malalaman kung nasarapan sila?
Paano?
Kasi tayo alam na natin dahil syempre nasa vlog, di ba?
Oo.
Tatanungin mo sila syempre mga tao.
Sige, tanungin mo nga.
Nasarapan po ba ang lahat?
<laughs> Oh my God. Hi, Kara. Hello po. Sarapan po ba kayo?
Eh, wala nang ganun, hindi dapat ano, hindi
Kailangan pasigaw. Eh, walang pumapansin sa atin. Busy sila. <laughs> Kaya hindi tayo pinapansin.
magtatanong ka. Masarap po ba?
<laughs> Parang gusto kong lumayo.
Dito ka lang, huwag ka mahiya. Nagtatanong lang naman tayo ah. Nangawit na ba ang lahat?
<laughs> Pawis na ba ang lahat?
Okay lang yan, para kay Diwata.
Hayop ka.
Hep, hep!
Hooray! Ang init eh.
Tsaka nakakahiya din, eh. Woo!
Tama na to?
Hindi mo kaya.
Bakit?
I'll challenge you. Hingin mo nga yung barbecue ni ate.
Nakakaya, gagi ako.
Hingin mo lang?
Ikaw na lang kaya?
Te, pwede ba daw hingin ni Kara yung isang laman ng barbecue mo?
Hindi, joke lang. Nakakaya ko.
Tikman niya lang daw po. Kakagat lang daw po siya, isa lang. Kakagat ka lang naman eh. Tikman mo na. Kakagat.
Nakakaya. Uy, hindi, okay lang po. Joke lang po yun.
Hindi, hindi niya joke.
Okay lang po.
Sabi niya, sabi niya okay, ano daw, tikman niya, tikman mo na.
Tikman.
Para malaman mo.
Okay lang po.
Kasi nat natatakot daw siyang ano, pumila pa.
Hindi, joke. Nagpapig.
Kaya titikman na lang daw yung barbecue mo.
Wala akong sinasabi.
Go, tikman mo na.
Gagi, nakakahiya. Okay lang po.
Nakaumang nga, mas nakakahiya kung ibabalik pa ni ate doon. Hindi, wag mo na. Titikman lang ni ate isang ano lang, isang kagat lang.
Kasi babalik ko.
Oo. Okay lang po ba?
Okay lang po.
Oo, okay lang daw. O, go na, kagat na.
Nakakahiya itong pinapagawa mo.
Oh. Thank you, ate.
Sa inyo na po yan. <laughs> Meron pa po.
Hin- ibalik mo yan. Nakakahiya.
Okay na ate, natikman ko na.
Ate, natikman na daw. Hindi niya niya mauubos yan.
Okay na po. Joke lang po. Hindi, okay na po.
O, okay na daw. O, sa'yo na yan.
Kaya pa.
Hindi mo kaya. Hmm? Si...
Gagi. O, tikman mo na.
Ha? Actually, ako talaga yung may gusto ng barbecue. So, tab- bash aabutin natin na design. <laughs> Nakakahiya tayo.
Tikman, honest review ah. Sakto lang.
Ang arte, gumagano ba naman ng buhok? Kala mo food vlogger.
Honest review, mas gusto ko yung barbecue namin sa kanto. Pero okay lang naman din siya.
Okay siya.
Okay lang. Ganun. Middle.
Para siyang yung mga barbecue sa restaurant.
Hmm. Masarap kasi mga nasa kanto eh, no? Yung talagang ano.
Yun ang hinahanap ko din kasi.
Mm-mm. Ganun.
Yung sunog, yung sumasama yung uling ng parilya.
Tsaka yung pinang, ano yung ketchup na maanghang, yung pinapang ganun.
Tsaka, oo, tsaka nalalasahan mo yung brush nung, ano, <laughs> nung, nung pinapahid nila. Yon.
Nakakaya itong ginagawa natin.
Oo nga.
Pero pagsapit pala ng gabi, humahaba na rin pala ang pila. So, depende lang din sa oras. Kasi past six na eh, mga six thirty na eh. So, ayan. So, aalis na tayo dito kasi sobrang init na po sa loob. Hindi ko alam kung bakit pawis na pawis kami, maalinsangan po. Tapos medyo smelly, medyo mabaho. Huwag po kayo magalit sa akin. Totoo lang ang sinasabi <laughs> namin. Siguro dahil sa amoy ng lupa kasi umulan, yung singaw ba? Di ba? Baka yung baho dahil sa singaw ng lupa. Parang umaano, dahil yung putek, ganun, baka ganun.
Sabi nila pag mabaho malapit na daw yung Diwata.
Wala nga si Diwata eh.
<laughs>
So ngayon, pupunta tayo sa Encanto!
Encanto!
Dito naman tayo ngayon sa Encanto, pero may pila pa rin. Nakapila na tayo, guys. <laughs> Hindi ko kinakaya ang init. Kumuha tayo ng barbecue. Tikman din natin yung kanilang barbecue.
Oo. Kanina kasi hiningi lang namin.
<laughs> Langya ka kasi.
<laughs> Hiningi namin sa mga nakapila.
Pero yung hininga namin, nagpa-picture naman yun si ate.
Oo.
Kilala naman namin siya.
Oo.
Baka sabihin nyo, bigla na lang kami ng dedekwat. <laughs>
Medyo.
Medyo.
<laughs>
<laughs> So, eto yung pares nila.
Yeah.
Yung rice nila ay medyo yellowish. <laughs> Kaya nga, eh, liit ko kasi.
Imagine rice and barbecue.
Guys, one hundred yung Encanto overload nila. Ayan, habang nagbo-brown out. Pero itong barbecue, forty-five pesos. Medyo mahal siya.
Pero titignan natin kung makatwiran.
Kasi daw,
Hala, dinalaw na tayo ni Diwata! Charis.
uy, nasa Encanto tayo.
<laughs>
<laughs> Kaya daw forty-five pesos kasi may kasama daw na Encanto.
Pina...
<laughs> Gagi.
<laughs> forty-five pesos, tapos pinatayan ka ng ilaw. <laughs> Oy kuya, may discount na, walang ilaw. <laughs>
Gagi. Ayan, brown out.
Ay. <laughs>
Nagalit ng ilaw.
Diba? Perfect. Ganyan.
Yan, ang kanilang pares.
Kabusog sa kabila.
Diba? So, ang unang tikman natin yung barbecue muna.
Na binili namin kanina ay hiningi. Anes.
Mas masarap dito. Tikman na natin.
Tama ka. Mas masarap dito.
Hmm. Hindi ko ma-compare. Yung kanyang sauce ay parang maharina.
May cornstarch.
May cornstarch. Sobrang sticky. Tapos, imagine niyo yung liempo na inihaw na nilagyan ng sabaw at cornstarch. Ganun siya. Pero malasa naman. Magkaibang version sila.
Oo nga.
No? Liempo na nilagyan ng sabaw. Yung kanina naman sa Diwata, lechon kawali na nilagyan ng sabaw. Ganon.
Similar yung lasa niya sa para, para siyang gravy.
Yon, gravy.
No? Para siyang gravy.
Gravy. So, mala- malapot siya. Okay, so papunta na kami ngayon sa last stop namin na malapit sa kanila sa Hungry Pares. So, alamin natin kung bakit nga ba...
Napagod ako kay Diwata at saka kay Encanto.
Oo. Oo nga, pero bakit nga ba hindi na kagaya ng dati yung mga pupunta kay Diwata? Ano ba kasi nangyari? Ano ba yung real story?
Eh, ang ang chismis na pwede kong i-connect din dun sa nangyayari ngayon, ano?
Oo, kasi chismosa ka naman <laughs> tuwing tanghali.
Wow, ah.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Marami pong chismis ang baklitas. O, eto, anong chismis dito?
Hindi, ang chismis nga ay si Diwata ay mas ina-accommodate na daw niya yung mga ano, yung mga taong kilala niya at saka yung mga taong nagbibigay. Ayun. Eh lately nga 'di ba naging ano naging, naging controversial ulit dahil nga itong si Miss Korina Sanchez nagpunta nga doon, tas walang ibinigay, tapos merong eksena doon na parang gumanon siya.
Ah. Ah, nakita yun sa video.
O, nakita yun sa video. Ngayon, eh, do hindi naman uh, ma-confirm kung nandiri talaga si Miss Korina Sanchez sa pagkain ni Diwata, pero yun yung pakiwari ng lahat.
Oh.
Ngayon, kung bakit hindi na masyado, kasi nakita mo naman ang kaibahan dati, di ba? Dati nagpunta ka.
Oo, hanggang labas talaga. Na-compare ko talaga noon at ngayon, umonti nga talaga ngayon.
Mm. Umunti. Lalo na nung ano, nung isang araw kasi ano eh, nag-uulan. O, so, uh, pagdaan ko diyan, galing ako ng M O A, nakita ko na konti na lang talaga yung tao.
Mm-mm.
As in, walang pila.
Oo.
Oo.
Ah.
Ngayon, maybe, di ba kagaya ng ibang business, di ba? Hindi, hindi rin lang siguro, hindi rin siguro yung dahil sa attitude ni Diwata kasi nga ang Pilipino kasi te, mahilig sila sa rags to riches na kwento, 'di ba?
Ganon din talaga siguro sa umpisa. Story, yes.
Ngayon kapag hindi mo inalagaan yung mga taong sumusuporta sa'yo, Unti-unti silang mawawala.
Mm-mm. Ayun.
And, sorry, <laughs> and hindi rin naman uh, obligasyon ni Diwata na talagang i-please lahat ng tao.
And <laughs>
'Di ba?
Oo, kasi hindi naman siya doon nakipag ano doon, nakipag ah, negosyo para makapag-mingle lagi. Siyempre ang focus ng utak niya negosyo.
Mm.
Ako naman ang alam, pagkakaalam ko ah, sa narinig ko, yung may na, may napanood akong ay may nagsabi sa akin na yung vlog doon na batiin ng happy birthday.
Isa pa yan.
Tapos ang sagot niya ay ano?
Lilipas din yan.
Lilipas din yan. So a- akala ko baka dahil doon, dahil nanggaganon na siya ng mga vlogger.
Actually, napaka, napakabilis lang naman at napakadali lang naman bumati ng happy birthday eh.
Hindi ko alam.
'Di ba?
Pero bakit niya nga ba sinabi yun? Nalilipas din yan. O baka nag-joke lang siya.
Parang hindi, hindi kasi nakasimangot siya eh.
Hindi kaya, benefit of the doubt.
So, ang pakiwari ko doon, baka pagod si Diwata, yung mga ganon.
Ah, yun. Pwede rin yun. Kumbaga, iba na yung utak niya. Siyempre, ikaw naman, dami mo inaasikaso, baka gano'n.
Mm.
So, baka doon na din nagsa-start.
Correct. Oo. Tatandaan natin na si Diwata ay galing sa hirap. Kaya gano'n na lang niya alagaan yung kanyang business.
Mm.
Kaya sana sa mga nangbabash kay Diwata, ayan o no, sa mga nangbabash kay Diwata, intindihin natin na yung tao gusto niya maghanap buhay.
Oo.
'Di ba? Hindi lang sumikat.
Mm-mm. Tama.
Totoo yung sinabi niya, hindi ko ano, hindi ko obligasyon or hindi ko priority yung mga cellphone ninyo, yung mga camera niyo.
Oo.
Ang obligasyon ko ay ang negosyo ko.
Ay, business. Kaya nga nung first time kami nagpunta doon, di talaga ako nagpa-picture, di namin siya ginugulo. Kasi nga, syempre yung utak niya nakakoncentrate dun sa...
Pero disappoint ka.
O hindi rin naman.
Kasi hindi natin siya nakita kanina.
Ah, kanina, oo, nalungkot ako kasi sana gusto natin siya makita. Pero siguro nga, kailangan niya rin ng pahinga. Lalo na may mga taping na rin siya ngayon nasa Batang Quiapo.
Kasalanan niya ni Ross. Mm-mm. Tsaka kasalanan niya ni Rosmar.
Bakit?
Binigyan-bigyan niya kasi ng close van. Kaya tuloy si Diwata <laughs> hindi mahagi.
Nagkulong doon!
Oo, nagkulong na sa close van.
Hindi na lumabas!
Kaya Rosmar, kung nakikinig ka, <laughs> di ba? Bawiin mo yung close van.
<laughs> Grabe.
<laughs> Kasi doon siya naglungga.
So, ayun, baka nag- nakakapagpahinga na rin siya. At least good, good for him.
Fairness ang Diwata, naka-close van. Di ba dati sa kabundukan lang ang Diwata?
Taray. Oo nga. So, oo.
Pero yun lang, sana bumango-bango ang ano place.
Oo.
Baho talaga kasi talaga.
<laughs>
Promise. Diwata, kung napapanood mo to, sorry ha.
Alam mo, nung una kami nagpunta, hindi rin ganun. Kaya sabi ko, hindi kaya dahil sa ulan.
Yes, baka sa singaw ng ano.
Baka dahil nga doon. Oo. Pero may kailangan kang gawin kasi ang hirap naman kumain ng <laughs> ah, ganun ka, di ba?
Mm, ang baho talaga, mi.
Oo.
Lalo na malapit sa kitchen niyo yung kanina may mabaho.
Pero, oo. Anyways, o siya, sige, lalarga na tayo.
Mm. Yes.
Kain muna tayo ulit. Kaya pa kaya ng mga tiyan natin na sobrang busog na busog na at puro pares na ang laman ng tiyan natin.
Tapos ang nakakahiya pa nito, yung may-ari ng ano, ng Hungry Pares, nandito.
Eto, may pahus tayo. Nandito.
So, hindi namin alam paano haharap na amoy pares kaming dalawa.
Tapos magbebeso siya sa atin, amoy ano tayo? Amoy lupa, amoy pares, amoy pawis, lahat na ng amoy.
Amoy kus... Oo.
Ayan, so mag-retouch muna kami guys.
Samantalang yung may-ari ng Diwata, hindi man lang kami hinarap.
Nagyak. <laughs> So ayan, tara na, let's go.
Diwata, baka naman.
Naman, ibang version naman ng pares ang ating titikman dito sa Hungry Pares.
Yes. Their signature Hungry Pares tendon.
Yes! Woo! Ano? <laughs>
Kaya pa natin. Busog na kami pero let's try. Kasi sa lahat ng mga na-review natin, ito lang yung beef.
Oo. Yes! Kasi kanina puro pork eh.
Ito lang yung beef. And matitikman natin kasi ang ang ano, ang tagline ni Hungry Pares ay we on, we only serve one hundred percent premium beef.
Premium beef. So, yes.
So, ikaw muna.
Premium beef to. So, tikman na natin. Sarap.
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 Iba pa rin yung ano. Kasi ito yung talaga yung pares. 'Di ba? Ito yung nakasanayan nating pares. It's not the the ano the budget pares na ino-offer nung dalawa nating na-review kanina.
Pero ito naman kasi, kahit sabihin, di ba, two hundred dito.
Mm. Yes.
Pero yung place naman, tingnan niyo naman, Diyos ko naman, makaka-relax ka, may hangin, maliwanag, maayos.
Oo. Nakaka-relax. Yes. Oo.
So, yun naman yung ano nun, catch, di ba?
Mm. Binam
Only sabaw sila, okay?
Only rice ba to, ate? Hindi. Pero only sabaw. Yung sabaw nyo, saan gawa?
Sa beef po.
Beef din.
Beef din.
Tapos gaano katagal pinapakuluan yung beef?
Bali, bali, ah, one day po pala.
One day.
One day.
Tagal ah.
Tapos po yung tendon po namin, one day din po yung nakakuha.
Oh, kaya sobrang lambot.
Oh.
Gusto lang namin ipaalam sa lahat ng mga ano, ng mga manonood ni Gandang Kara na dito sa Hungry Pares, hindi lang tong pares ang ino-offer nila. Kagaya kay Diwata, di ba, may chicken, may barbecue.
Oo, oo, oo. Yes.
Dito, meron din silang ibang food.
Yes, marami.
Marami silang food.
May ice cream pa nga. Oh, ayan oh.
Yes.
Mamaya mag-dessert kami. May mga sizzling, may dynamite, may crispy pata, kaldereta.
Mm-mm. And alam mo, hindi ko kinaya dito. Sa taas ng Hungry Pares, may function, function room sila.
Ayon. <laughs>
Oo, kaya kung, kung gusto niyo magpakasyala-syala, ayaw niyo ng masyadong maraming tao, kasabay, o, di ba?
Yes. Uy, ano yan?
Meron pa silang padinakdakan, o, di ba?
Ay, wow, dinakdakan. Thank you so much.
O, Diwata and Encanto.
Salamat. <laughs> Wala na kayo.
<laughs> Shaky. Wala na.
<laughs> Dito na kami nagtapos.
So sa laban, di ba? May padinakdakan sila, so paano? Kasi sa inyo yan kung saan nyo gustong subukan. Pero kung convenient at convenient man lang, dun kayo sa may pwesto talagang maayos.
Correct.
Pero kung nagtitipid kayo, pwede rin kayo sa kanila.
Mm. Mm.
Okay? Isang sarap dito.
Ayun. <laughs> Oh. O siya, sige na, kain na tayo.
<laughs> Gusto ko dito.
Bye, guys.
Bye guys!